Simbahang Katolika, mga kabombo, meron pong uh, apela laban pa rin po ito dun sa mga paglaganap ng uh, korupsyon. May update po dyan si o ang uh, Bombo Radyo Iloilo.
Nanawagan ang direktor ng Social Action ng Archdiocese of Jaro sa mga mamamayang Pilipino na manindigan laban sa korupsyon at makiisa sa gaganaping a trillion peso march sa darating na linggo, Setyembre twenty-one. Ito ay kasunod ng pahayag ng Church Leaders Council for National Transformation na may isasagawang protesta sa Epifanio de los Santos Avenue o EDSA sa Maynila, kung saan nananawagan sila sa mga Pilipino na magsuot ng puting t-shirt bilang pakikiisa sa pagtitipon bilang protesta sa korupsyon sa mga flood control projects. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Monsignor Meliton Oso, Direktor ng Jaro Archdiocesan Social Action Center, sinabi niya na para naman sa Iloilo, may mga nakatakda pa siyang pagpupulong upang plansahin ang plano kasama ang mga civil society groups kung saan pag-uusapan ang lugar at oras ng pagtitipon sa linggo. Ito ay paraan, ayon sa kanya, upang maipahayag sa taong bayan ang kanilang tapang, lakas ng loob at paninindigan laban sa korupsyon at pagnanakaw sa pondo ng bayan. Ito ay kahalintulad ng Million People March na tinaguriang unang social media organized protest ng Pilipinas noong Agosto dos mil trese na kumundina sa korupsyon kaugnay ng Napoles Pork Barrel Scam. Ang nasabing petsa ay kasabay din ng paggunita sa ika singkwenta y tres na anibersaryo ng pagdeklara ng martial law sa ilalim ng rehimen ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior
We appeal to our fellow Filipinos, let us join the Trillion Peso March, Araw ng Dalangin at Pananagutan, September twenty-one. Articulate, express our indignation, our righteous anger at the plunder of the country. Let us go out, join this march, and be heard. Let this be our uh, simple contribution to nation building, especially to our desire to be at the service of the common good.
Si Monsignor Meliton Oso. Mula rito sa Bombo Radyo Iloilo para sa Bombo Network News. Ako si Bombo M J Amora. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.